Sa video na ito ay makikilala nyo ng lubusan ang isang batikang actress na si Cherry Pie Picache. Malalaman nyo rin sa video na ito ang kanyang biography o lifestyle, ang mga lalaking nagpapatibok sa kanyang puso at ang kanilang love story, at ano kaya ang hinahanap niya sa isang lalaking makakasama niya habang buhay. Ano kaya ang pangarap niya na hindi niya naituloy at sino ang naging hadlang sa pangarap na iyon? Ang madamdaming kwento ng kanyang buhay na siyang dahilan na maraming humahanga sa kanyang pagkatao at paano kaya niya napatawad ang pumatay sa kanyang ina. Kung kailan at saan siya nagsimula sa kanyang karera at masisilip niyo rin dito ang kanyang mga naipundar. Si Cherry Pie Sison Picache ay kilala sa kanyang natatanging husay sa pag-arte sa telebisyon, pelikula at teatro na ipinanganak noong Mayo 27, 1970 sa Manila. Siya ay nag-aral sa St. Mary's College sa Quezon City noong grade school, sa St. Paul's College sa Quezon City noong high school, at sa Centro Escolar University noong kolehiyo kung saan kumuha siya ng degree sa pagkadentista sa College of Dentistry. Ang kanyang mga magulang ay sina Zenaida Sison na naging important figure sa buhay niya at Seferino Picache na matagal nang hiwalay sa kaniyang ina. Siya ay may tatlong kapatid na sina Pinky Herrera Hibbard, Marichu Valenzuela at Erwin Herrera. Ang nag-iisang anak ng aktres ay si Nio Tria. Si Nio ay nag-aaral ng kolehiyo sa Ateneo de Manila University ng Sports Management at siya ay kilala bilang isang mahusay na atleta partikular sa larangan ng tennis. Naglalaro siya para sa Ateneo Blue Eagles tennis team at nakikilahok sa mga kompetisyon local and international. Bukod sa sports, aktibo rin si Nio sa social media at minsan nang lumabas sa ilang mga panayam sa telebisyon kasama ang kaniyang ina. Sobrang close nilang mag-ina, sa katunayan ay suportado ni Nio ang kaniyang ina sa lahat ng aspeto ng buhay nito at suportado din si Nio ng kaniyang ina. Alam niyo ba, mga Meg, na ang actress ay mahilig magluto na ang inspirasyon niya ay ang kanyang ama? Mahilig siya sa paglalaro ng tennis, siya ay may YouTube channel na Slice of Pie. Ang kanyang favorite dish ay ang pianggang na isang pagkaing tausug mula sa Mindanao at sa kanilang restaurant lamang ito matitikman. Ang isa sa kanyang favorite treats ay ang mint ice cream. Ang kanyang favorite type of place ay ang Filipino restaurant. Favorite place for travel ay ang beaches sa Busuanga sa Palawan, Winter Haven sa Florida at Enchanted Kingdom. Ang pinaka-hate niya ay politics at saka yung plastikan. Siya ay tagapagtaguyod ng malusog na pamumuhay at binibigyang diin niya ang kahalagahan ng regular check-ups, balanced diet at exercise. Ang kanyang favorite Bible verse ay ang Philippians 4:13, "I can do all things through Christ who strengthens me." Ang dream niya talaga ay maging isang stage actress. Pero dahil hindi gusto ng kanyang ama na mag-artista siya at ang gusto ng kanyang ama para sa kanya ay magdoktor, kaya pinili niya ang dentistry para 6 na taon lang.
Pero ang gusto niya talaga noong una ay maging isang lawyer dahil mula sa old school ang kanyang ama at dahil hindi naniniwala ang kanyang ama na ang lawyer ay pwede rin sa kababaihan kaya hindi siya nag-lawyer. Ang kanyang first exposure sa theater ay sa The Lottery at ang best friend niya ay ang actress na si Eugene Domingo na ang matagal na nilang pagkakaibigan ay umaabot ng dekada. Sa kabila ng kanyang kasikatan ay dumaan din siya sa mga personal na hamon ng buhay dahil noong Setyembre 19, 2014 ay naging malaking balita ang brutal na pagpatay sa kanyang inang si Zenaida Sison sa kanilang tahanan sa Quezon City. Makalipas ang 3 taon ay nagpakita si Cherry Pie ng matibay na pananampalataya at bukal sa loob na pinatawad ang pumatay sa kaniyang ina at personal niya itong pinuntahan sa kulungan upang patawarin. Sa isang interview sa sikat na reality show, ang sabi niya ay, "The day that I was praying to our Father to ask for His forgiveness, pero how I can ask for forgiveness if I won't forgive? So I started my pathway to forgive." Ang pangyayaring ito ay naging inspirasyon sa marami at maraming humahanga sa kanyang pagkatao dahil sa kanyang pagiging matatag at mapagpatawad. Siya ay isang relihiyosong tao at malalim ang kaniyang pananampalataya sa Diyos, kung kaya't ito ang nagtulak sa kanya para magsilbi sa prison ministry at advocate din siya ng anti-death. At siya ay aktibo din sa ilang charity events at advocacy na tumutok sa pagtulong sa kapwa at sa mga mahihirap. Sa kabila ng pagiging pribado ni Cherry Pie pagdating sa kanyang buhay pag-ibig, ating kilalanin ang dalawang lalaking naging bahagi nito. Una ay si Gary Tria na isang cinematographer. Tahimik ang naturang relasyon ng dalawa kung saan nagsimula ang kanilang relasyon noong early 2000s. Sinabi ng actress na nakilala niya ang kanyang asawa sa tennis court at dun sila sa Phil-Am naglalaro. Ang kanilang pagmamahalan ay nagbunga ng isang anak na lalaki, si Anton Jose Neo Tria, na ipinanganak noong Abril 28, 2002. Sinabi ng aktres sa isang panayam na isang buwan bago ang kanilang kasal ay napagdesisyonan nilang hindi na ito ituloy. Hindi rin nila ibinunyag sa publiko ang dahilan kung bakit hindi natuloy ang kanilang kasal. Ngunit noong 2011 ay naghiwalay na sila Cherry Pie at Gary. Tahimik naman ang aktres sa naturang balita sapagkat hanggat maari gusto niyang ihiwalay sa publiko ang pribado niyang buhay, lalo na pagdating sa kanyang pamilya. Ang tanging ibinahagi lamang niya ay desisyon nilang dalawa yon at napag-usapan nila ito ng maigi. Nilinaw ni Cherry Pie noon na maganda pa rin ang pagsasama nila ni Gary at ng anak nito kahit na magkahiwalay na sila at wala pa ring nagbago. At nilinaw rin niya na okay silang dalawa ni Gary, hindi talaga siya single mom katulad ng ibang single moms kasi ang ama ng kanyang anak ay really a father at hindi absentee father. At araw-araw magkasama ang kanyang anak at ang ama nitong si Gary.
Bilang mga magulang sa kanilang anak ay magkaibigan talaga sila at sabi niya na malaki ang respeto at pagmamahal niya kay Gary at sa pamilya nito. Kaya kahit medyo unconventional ang setup nila, pamilya pa rin sila maliban sa hindi sila magkasama ni Gary sa iisang bahay. Ang masasabi lang niya sa ama ng kanyang anak na isa itong napakabuting ama at mabuting kaibigan. At dagdag pa niya na kaya nahihirapan siyang makahanap ng lifelong partner dahil sa sobrang bait ni Gary pati ang mga biyenan niya. Ang pangalawang nakarelasyon niya ay si Edu Manzano na isang aktor, TV host at politiko. Ang kanilang relasyon ay kinumpirma lamang nila noong Nobyembre 2021 na ikinatuwa ng maraming tagahanga at ang kanilang love team ay tinawag na Paidu. Ang nagustuhan ni Edu kay Cherry Pie ay grabing mag-alaga at mapagmahal, at ang nagustuhan naman ng actress kay Edu ay ang pagiging mabuting tao. Pero ang kanilang relasyon ay nagtagal lamang ng halos 2 taon kung saan iniulat na naghiwalay sila noong Disyembre 2023. Sa kabila nito ay nanatili pa rin silang magkaibigan at nagpapakita pa rin ng respeto at pagmamahal sa isa't isa. Sa halos 2.5 taon na hindi sila nagkita ay nagtagpo muli ang kanilang landas ngayong taon at nagkumustahan sila kasi sabi niya na maayos naman sila ni Edu at hindi naman sila nag-away. Sa isang panayam, sinabi niya na ang lalaking gusto niya sa puntong ito ay yung somebody that I can talk to, travel together, walk together, stable and God-fearing. May kaunting kaalaman naman tayo mga Meg tungkol sa kanyang karera. Siya ay nagsimulang pumasok sa mundo ng showbiz noong 1980s, ngunit mas naging aktibo ang kaniyang karera noong early 1990s sa edad na 20 taong gulang. Siya ay nagsimula bilang isang commercial model at endorser sa ilang sikat na mga produkto ng sabon, gamot, bangko at mga sikat na fast food chain. Ang mga commercial project na ito ang naging daan upang makilala siya ng mga direktor at nagbigay sa kanya ng titulong pinakamahusay na aktres sa Pilipinas. Ang pinakaunang pelikula ni Cherry Pie ay ang Pitong Gatang noong 1991. Dito nagsimula ang kaniyang karera sa pelikula at ito rin ang nagbigay sa kanya ng pagkakataon na maipakita ang kanyang talento sa pag-arte. Pero ang pelikula na Macho Dancer ang unang pelikula na agad siyang nakilala. At ang kanyang pinakaunang teleserye naman ay ang TGIS o Thank God It's Sabado noong 1995. Nagkaroon din siya ng breakthrough roles sa isang pelikula na Ipaglaban Mo Movie noong 1990 na nagbigay daan sa kanyang kasikatan. Simula dito ay sunod-sunod na rin ang kanyang mga naging teleserye tulad ng Mula sa Puso, Hiram, Tayong Dalawa, Walang Hanggan, Ang Sa Iyo ay Akin at Huwag Kang Mangamba. Samantala ay sumabak rin siya sa mga pelikula gaya ng Dekada 70 Feng Shui na kung saan nasungkit niya ang FAMAS Award bilang Best Supporting Actress, Rainbow Sunset at Foster Child na pinarangalan siya bilang Best Actress at marami pang iba. Siya ay lumabas din sa mga teatro tulad ng The Kundiman Party na nagtampok sa kanyang galing sa stage acting. Nagkaroon din siya ng hosting sa telebisyon, gaya ng Pilipinas Game Ka Na Ba, Eat Bulaga, The Voice Kids, at I Can See Your Voice. At ngayon ay makikita siya sa television action series na FPJ's Batang Quiapo bilang si Marites Dimagiba na ina ni Tanggol na ginampanan ni Coco Martin. At dahil sa kanyang kagalingan sa pag-arte ay nagkaroon siya ng maraming mga parangal. Alam naman natin na ang actress ay mahilig magluto kaya nagdesisyon siya na magkaroon ng restaurant business. Siya ay may naipundar na isang Filipino restaurant na Alab Restaurant na ang first branch ay matatagpuan sa Scout Rallos Corner, Tomas Morato, Quezon City at ang second branch nito ay matatagpuan sa UP Town Center, Katipunan, Quezon City na na-launch noong Pebrero 27, 2016. Ang kahulugan ng pangalan ng kanyang restaurant na Alab ay Passion or Fire. Tungkol naman sa kanyang bahay ay ipinakita niya ang ilang bahagi lamang nito at ang kanyang mga sasakyan naman ay hindi niya ito ipinapakita sa publiko dahil napakapribado niyang tao at para na rin sa kapakanan ng kanyang pamilya. Si Cherry Pie Picache ay patuloy na hinahangaan dahil sa kanyang versatility bilang isang actress at patuloy na namamayagpag sa industriya hanggang sa ngayon. Hanggang dito na lang muna mga Meg. Thank you and God bless.